Oh! Oh my God!
Wala pa na tayo. Sa akin wala tayo doon.
Wala ka mag-.
Portia!
Wala si Carlo, pag sumunod na mamadami na.
BJ!
Oh! Video!
Eh, si Balet. Eh, si Galigno.
Ikaw naman!
The power of God. Sam!
Ha?
YouTube ko to bukas.
Doon sa YouTube. Pero si Kinini. Ano pa si Kinini? Gala sa mukha. O, dance!
Tingin.
Yan!
Ganun pa.
Bakit ikaw ayaw mo makapagkabay?
<laughs>
Bakit na? Maganda ka rin naman.
Ay, ganda ni Sam tayo.
Di rin?
Tonton!
Maganda yun, no?
To, kuha mo naman siya.
Video to, video yan, no? Video yan, no?
Ang ganda.
<laughs> Klaro kaya to.
Totoo.
Klaro, klaro to. Kung kayo na sa YouTube, YouTube ko, ano ko.
Hello?
Ganda.
Di rin? Maganda to, oh. Yan ang mga maganda, oh. Hawaii! <laughs>
Alam mo, video na talaga yung sabi mo, ginano mo.
Ano mo ito, di ba?
Record mo naman ako muna. Naka-record na yan, naka-record.
Sure. Hello!
Hello, hello.
Hi! My birthday Nicole birthday! Yan yung jowa ko, yan yung naka-black.
Tingin mo
Oh, ito naman, baby. <laughs> Ito yung ex ko.
Guys, naka-record to. Video ko para sa Facebook, guys, sa YouTube, dali ka.
Ito yung ex ko, yung ex ko. Yung ex ko, oh. Ito yung katulong namin, oh.
Ah.
Ayan.
Ito ba si bakla pa?
<laughs> Wow.
Ang ganda.
Ah, dito na.
Kami, dalawa kami. Sige, tatlo kayo.
Ayan.
Sige, tatlo kayo. Ilawin mo para makita lahat.
Tapos, paulit-ulit. Hello? Hello, you.
Kailan mo.
Kinara magas.
Dito ka tayo, pikit.
Pwede po, tama. What?
Pikit, pikit. Pikit, pikit. Pikit, pikit.
Oh, dance, dance na, go, go, go.
Pikit. Creation ko yan. Yan.
Ano na mga ano?
Elmo, if this is a birthday girl, si Elmo.
Oo. Yan si Elmo.
Happy birthday, Elmo.
6 years old, di ba?
Video yan, video yan. Record. Lagay ko sa face sa YouTube.
Oo.
O dito, oh.
Ano kasi dito kasi para maano ko kayo, para ma-check out ko sa Facebook, sa YouTube.
Ayusin na natin ito.
YouTube ko bukas.
Hi!
Lahat ng mga magaganda, Raya, isa-isahin ko yung outlook na mukha.
Nagaganda daw.
Lahat ng mga magaganda, unahin kita.
Dire pa ko na ba sa
Sabay-sabay na.
Saan malapit?
Wala, lapit.
Bye, dali lang. One.
Ay, solo ko.
Hello!
Model niya. Kagabi lang naman. Sabay siya ng kawan.
Three. Wala, wala ko pala yung kunin nyo nga ako. Kunan mo nga ako. Tayo tayo na.
Ayan yung dalawang pwede ka na plastic.
Oo.
Yan, napaplastikan na yung mga yan. Yan. O, mag-aali ka naman kayo. O, kalikot mo yung tenga. Gawin niyo yung tenga, o. Ayan! <laughs> Ay, yung adik.
Pero,
Kaya rugby yan. Ayan, o. Yan. Adik sa Dota.
Adik sa Dota.
Ayan, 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 yun, ayan, yun. Adik sa marijuana to. <laughs> Ay! Ayan, o. 20 pesos yan. Ayan, o. Inaatake siya. <laughs>
Mas dati sexy, katawan mo. Hello, happy birthday. Nakatingin ba yan? Hi! Happy birthday, Elmo! Elmo, happy birthday! Elmo, happy birthday! Grab niyo na sa Facebook. Happy birthday!
Hello, Sophie!
Friend, mga bakla sa La Carlota, birthday ni Elmo, nagpapasabog siya.
Bakit kami bansa ko?
Ganun na.
Di nakamodo.
Ano yung pasabog ng pasabog?
Oh. Ay, ito yung friend namin dito sa Antipolo. Yan, ito yung si Madonna.
Nakola, hello!
Oh. Hello! Nakailaw na.
Kasi alis sa Antipolo. Bakit naman ni Elmo? Ayan, oh. Pinag-utangan yan. Like it.
Hoy, Ate Lay! Ikiling mo muna, naka-video yan.
Okay. Ay, friend ko yun doon, naka-blue. Oo. Tapos jowa niya katabi niya. Amy. <laughs> Amy na. Oh, yun, oh, yun, oh, yun.
Ayan yung jowa niya. Ayan yung jowa niya.
Yeah.
Oh.
Jowa yun.
Ay, hindi, dito makita ko.
Eh, naka.
Ayan.
Naka-video.
Ayan. Oh.
Hi, hi.
<laughs> Ah, sa Carlota yan.
Hi.
Darating sa Carlota yan.
Hi.
Oh. <laughs>
Sige, open mo. Hi. Hi. Ginawang Antipolo yan dati.
Oh, 2004, sabihin mo.
2004.
Oo, ginamit polo.
Oh, diba?
Tagal. Sana.
Oh, picture, picture na tayo. Ano, Kaya ko to ha.
Dito eh, Nicole, ah.
Naka-bonsai, yung isa bonsai yan ang sando.
Ay, yung friend mo galing Japan! Ikaw, ito! Galing Japan! O, Jenny Dexter!
O, ba't mo na din niya?